Hello, good morning mga kapatid. Sana nawa ay lagi tayong nasa mabuting kalagayan. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, nandito na naman ang ating Malou. MALOU DELOSANTOS po ay mayroon lang tayo pong re-reactionan na ito po about Eden po at ngayon ko lang po ito re-reactionan at gusto ko pong ipahayag lang po sa inyong lahat na please po na wag naman natin pong ibabash po si Eden. Ano? Ang tangi ko lang pong masasabi dito kay Eden na go lang, ano man ang mangyari ay nandito lang kami na magsusuporta sa kanya at marami kaming nagmamahal. Ano? Mga viewers po, please, mga kaibigan na wag po natin po ibabash po si Eden. Ano po? May loveteam man po o wala, ay pwede po naman siyang makapag-aral. Ano po? At nandito po kami makikipagtulungan kay Kalingaprab dahil po ang hangad lang namin po ay makatapos si Eden. Ano? At naririto po ako na para po magpahayag yung suporta po kay Eden na alam natin po na napakabait na bata si Eden na ang masasabi ko lang po mga kapatid, salamat doon sa mga nagmamahal kay Eden, yung nagbibigay ng tulong po kay Eden, thank you so much po na minahal nyo at yinakap nyo talaga po si Eden. Nagpapasalamat po ako ng lubos-lubos po sa inyo. Bahala na po ang Diyos ang bumalik sa iyo, sa inyo po ng siksik, liglig na biyaya. Ano po? Para sa akin po, yung suporta nyo, natutuwa po ako na nandiyan kayo para kay Eden na makatapos po. Dahil alam niyo po, itong si Eden, nasubaybayan ko po ito yung unang vlog niya. At ito nga po, gustong pabahayan ni Kalingaprab, pero po siya ay tumanggi na pag-aaral na lang po ang suportahan sa kanya at ang bahay po ay kung mapapabahayan nga naman po, bonus na lang. Pero mas gusto niya po na siya ang magpabahay po sa kanyang mga pamilya. Ano po? Kaya po ako humanga po dito kay Eden. Ano? Isang Kalingap Angel po na talaga po yung gusto niya lang po ay makatapos. Ngayon po, para kay Eden po, ito pong sasabihin ko, wala man po siyang loveteam, okay lang po. At wag natin pipilitin po na magkaroon ng loveteam kung talagang may kasabihan nga po, kung uukol, bubukol. Yan po. Kung may loveteam din po, yan po ay pagpa-good vibes na lang na parang kasiyahan na mayroon tayong napapanood. Pero kung wala naman po at pag-aaral lang po talaga ang Nasa isip talaga ni Eden, go, go lang, Eden. Nandito kami, marami kaming nagmamahal at huwag kang mag-alala. Kung talagang gustong-gusto mo makatapos sa pag-aaral, marami kaming magmamahal sa iyo. At makikipagtulungan kami kay Kalingaprab. Hindi namin ipagkakait ang iyong pangarap. Dahil ang kayamanan, ang edukasyon. Ang pag-aaral, ang makatapos kang edukasyon, ni sino man po walang makakanakaw niyan. Ano? Iyan, abang buhay mo yan, taglay sa iyong katawan. Kaya kami naririto lang at iba pang mga nagmamahal sa iyo, kami po ay makikipagtulungan kay Kalingaprab. Kaya please lang po, wag natin pong iba si Eden. Ano? Mga kababayan, mga kapatid, ako na po ang nakikiusap sa inyo. Kung mahal natin po ang programa ng Kalingap, sana po doon na lang tayo sa paglingap, tumulong sa ating mga kababayan na mga tinutulungan, like sa mga beneficiary ng Kalingap. Ano, sana naman po yung pambabas, alis-alisin muna natin dahil alam natin, itong si Eden talagang napakamahiyain niya. Hindi niya kayang makipagsabayan po talaga, no? Dahil siguro naman po that time na mayroon sa kanyang talagang makukuha yung ugali niya, ay siguro naman po ay darating din po yan. Ano? Dahil sa ngayon po, sinasabi ko nga po, inuulit ko, kung uukol po ay bubukol. Ano po, mga kapatid? Hayaan muna natin yung panahon kung magkakaroon siya na talagang ka-love team niya o talagang yung focus sa pag-aaral. Dalawa lang naman kasi yan. Kasi po, kung talagang magkakaroon po yan ng loveteam o baka naman po ma-in love, di ba? Baka po iyan ay isa rin po sa dahilan na makakasira sa pag-aaral. Pero sa ngayon po, hayaan natin po ang panahon ang magdala niyan. Dahil alam naman natin, si God, alam niya kung ano po talaga ang dapat gawin dito sa mga kanyang anak. Ano po, dahil tayo po dito ay iisa lang po ang paniniwala natin. Si God ang number one natin, nakakapitan, at sa Kanya tayo umaasa, di ba? Kaya kung ano man ang magiging desisyon ni Kalingaprab or ano man ang mangyari po na wala man siyang loveteam, hayaan na natin, susuportahan natin po, di ba po? Yun, napakaganda po. Wag na lang natin pong i-bash si Eden. Ano? At ako, nagpapasalamat po ako dito sa mga tumutulong at iba pang gustong tumulong. Thank you so much po sa inyong lahat. At kayo po ang hulog ng langit para kay Eden. Ano? At dito lang naman ako bilang isang nagsusuporta din kay Eden na parang anak na natin, ano, di ba? Kaya ano man, sa ngayon kasi Eden, pasensya na kay Ninang Malou dahil mayroon si Ninang na talagang matinding pangangailangan dito sa ating pamilya, ano? Dahil siyempre sabihin ko nga, kung mayroon akong maipapadala, total naman ngayon ay bakasyon na at ano, next year siguro wala ka nang iisipin pa sa iyong tuition dahil maraming makikipagtulungan po sa iyo, no? At ito ay nagpapasalamat ako kay Kalingaprab na lagi po nandyan sa iyo na tumutulong. Kaya salamat kay Kalingaprab talaga na napakaganda yung ginagawa niya po dito sa mga Kalingap Angel na tinutulungan niya lang po, no? At ito nga, magpapasalamat lang po ako sa mga taong gustong-gusto talagang ang pagtulong lang, lingap lang talaga. Yung dito natin matatawag na one Kalingap, one family po. Pag tayo po lang ang hangad natin ay tumulong sa ating mga kapwa. Ano? Sana, Eden, tuloy-tuloy lang, go-go lang. Huwag kang mag-iisip na iba-bash ka dahil ano, wag mo yan isipin. Kung maaari, iwasan mo ang magbasa ng mga comment, bad comment about sa'yo, iwasan mo yan dahil naririto kami, mas higit kaming nagtitiwala sa'yo. Hayaan mo yung mga taong mambabash sa'yo dahil hindi po yan makakatulong dito kay Eden. Ano? Iwas lang po, Eden. Basta ang isipin mo, naririto kami na handa kang suportahan. Yun ang itanim mo sa puso mo, isip mo, wag mong iisipin na, "Ay, ang daming nangba-bash sa akin, baka hindi ako," wag, please, wag mong iisipin yun dahil ano man ang mangyari, dito pa rin kaming magsusuporta sa'yo at makikipagtulungan kay Kalingaprab. Basta isipin mo na lang, nandyan si kuya mo, si Kuya Rab mo.
Ang kapitan mo si God at si Kuya Rab. 'Di ba? Nandiyan sila Kuya Val, nandiyan sila Ate Edna. Kaya yun lang po, mga kapatid. 'Di ba? Yun ang napakasarap natin alalahanin, isipin na may mga taong nagtitiwala at handang suportahan ka. Yan lang po, marami pong salamat at sana, Eden, go-go lang. Pag-aaral lang ang isipin mo. Darating din ang tamang panahon sa loveteam na yan. May tao talagang tama para sa iyo. Yun lang po, maraming salamat. Paalam po, bye-bye. Suportahan na lang natin po ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingaprab, at sa mga iba pong mga loveteam, suportahan po natin ang Jumcar 8, Jumcar at dito po sa EDC, EdPau, Danjoy. Marami pong salamat sa inyong lahat at sa mga viewers na nagmamahal po kay MALOU DELOSANTOS. Thank you so much po at palagi ko kayo pong ipagdadasal na sana po ay lagi ko yung pagpalain ng Maykapal. At doon naman po sa ayaw sa akin, ipagdadasal ko sana nakapain din po ang puso nyo na tayo po ay magkaisa bilang po dito sa pagtulong, mga charity, di ba? Di ba charity, dapat po mababa ang kalooban natin at wag na po natin. At yung nangyari po kahapon, pasensya na po kayo mga viewers dahil talagang nakakapikon din minsan. Kahit tayo po mahaba ang pasensya, darating din po yung time na tayo po ay mapipikon. Pero ako po, wala na yun sa akin at ako po ay isang ano yan, nasabi ko na lang at ayan, wala po sa akin dahil ako po ay hindi marunong magtanim ng sama ng loob. Yun lang po. Kaya pasensya na po kayo mga viewers kung narinig niyo po kay MALOU DELOSANTOS na ganong mga salita. Ano? <coughs> Sorry po. <coughs> Maraming salamat po. Paalam. God bless you po sa inyong lahat. Happy Saturday po, mga kapatid. Bye-bye. We love you.